Hello, magandang gabi po mga kababayan. Pag-usapan po natin ngayon itong nangyari, yung latest na pangaharas ng China dyan sa ating karagatan. Na this time, ang hinaras nila ay hindi naman sundalo, hindi naman yung nagre-resupply doon sa BRP Sierra Madre, kundi mga scientists, very harmless scientists na pinag-aaralan yung epekto ng paninira ng China doon sa karagatan natin. Kamakailan lang, di po ba, nung Saturday lang, nangyari yung pagwa-water cannon na I think yun po ang sa lahat ng ginawang water cannon ng China sa ating, ng China Coast Guard sa ating mga resupply boats. Ito na yata po ang pinakamalala dahil nasira ang barko, I mean bangka. Yes, hindi naman barko, kundi bangka lang naman. Kahoy pa. Tapos sasabihin ng China na tayo daw ang nag-uumpisa ng gulo. Ngayon, doon sa pangaharas na yon ng pagwa-water cannon, hindi lang nasira yung bangka, kundi may mga nasaktan pa. May mga nasaktan na Pilipino. At ngayon naman, just in a matter of 1 week, eto na naman. Kumbaga, patindi na po ng patindi ang ginagawa ng China sa atin. Ito ba ay dahil sa wala tayong ginagawa? Na hinahayaan lang natin sila na bastusin tayo? Na kasi ang ginagawa ng gobyerno natin ay puro lang diplomatic protest. Kaya sa China wala pong effect yan. Wala yan. Kasi alam nila for sure, sigurado nila na ang response natin doon sa ginawa nila ay diplomatic protest. Na sa katunayan, ilang diplomatic protest na ang inihain ng Pilipinas? Mahigit ng 100. Ano nangyari? Di ba wala? Paulit-ulit lang at mas lalong lumalala. But then again, kahit gano'n na nga ang nangyari, ang sabi pa na Pangulong Bongbong Marcos, hindi pa ito sapat na dahilan. This is not yet enough, ayon sa kanya, para i-invoke yung Mutual Defense Treaty with the US or To ask assistance from our allies. Hindi pa daw po ito sapat. My goodness, hindi sapat? Hindi pa rin ba sapat? Hindi sapat na may mga nasaktan, muntik nang tumaob ang bangka? Ano po kaya ang hinahantay ng gobyerno natin? Hinahantay ba ng gobyerno natin kung may mamatay na? Na para bang sacrificial lamb? Kasi itong mga panghaharas, itong pag-water cannon, hindi pa raw sapat. Kasi injury lang ang natamo ng mga Pilipino. Baka sakaling ko'y mamamatay na, sige, okay na. So, ganun ba? Antayin muna natin na may mamatay. Antayin muna natin na may mabalo. Di ba? Anong klaseng reasoning ito? Hindi po ako believe sa ganitong reasoning. Kaya nga po tayo mayroong Mutual Defense Treaty para sa mga ganitong pagkakataon. So what's the use? Hindi pa ito sapat? Or kasi hindi daw ito ang nasa treaty, daw yung firepower. Ibig sabihin, kung magpapaputok na ng firearm, ng baril, ng kanyon, ng missile, eh kung ganun pala, bakit hindi i-revise? Di ba mga kababayan? Bakit hindi i-revise yung treaty? Na dapat wag lang baril or putok ng baril or any firearm or ammunition ang basihan ng pag-fight back. Kundi, hindi kaya dapat na anything, any move, any act that will endanger a person. Which is, kasama na itong pagwa-water cannon at yung pagbubundol. Di ba? Kapag binunggo ba ang isang bangka ng isang napakalaking barko at ito ay tumaob, hindi pa rin ba ito katanggap-tanggap? Para sa akin, ito opinion ko ha, anything that will endanger a person's life, kagaya ng pagbundol ng sasakyan, Pagwa-water cannon or anything. Siguro ko naman po acceptable na yon na rason. Kasi <clears throat> buhay din po. Buhay din ang nakataya. Wala bang namamatay sa paglubog ng bangka, barko? Eh kung tumilapon yung, di ba ang lakas ng puwersa ng water cannon? Paano kung tumilapon yun sa dagat? Nalunod? Hindi ba kaparehas din yun kung binaril yung tao? Siguro ko naman po yung treaty na yan, kailangang i-review at i-revise. Hindi ako nagmamagaling ha. Hindi ako nagmamagaling dito. Ito lang ay yung nakikita ko, reaction ko, dito sa sinasabi ng Pangulo na hindi pa ito sapat na rason para humingi ng tulong sa ibang bansa. Kaya namimihasa itong China po. Dahil wala dyan sa treaty, o di palitan ang treaty. Idagdag ito or i-revise. Imbis na kung sino ang unang magpapaputok ng baril. Kaya hindi nagpapaputok ang China eh. Pero ang ginagawa niya, pwedeng ikamatay ng tao. Tsaka nasisira ang gamit, property, yung bangka. Di ba mahalaga yun? Parang napakalaking kalokohan po kasi eh. Hindi pa sapat. Ang inaantay kasi, may mamatay muna. Biruin mo yung kailan lang, kahapon lang siguro, the other day na nangyari na, gumamit na ng helicopter. Nako, narinig yata ito kay Bobong Robin Padilla na gumamit ng helicopter. Kasi para hindi nahaharang. Oy, kung ganito nga, helicopter to helicopter na ang maglalaban. Biruin mo yung nangyaring yon, nakita natin doon sa video, yung pagpapalipad ng stationary na helicopter doon sa ibabaw ng Sandy Cay. Wala man lang doon puno, wala man lang makakapitan yung mga tao. At napaka-harmless na tao, mga scientist. Hindi naman sundalo. Sumusobra na po mga kababayan. Sumusobra na ang ginagawa ng China sa atin. Siguro ko po, panahon na Panahon na para turuan ng leksyon itong China. Pwede ba kayong mga nasa gobyerno? Palibhasa kasi hindi kayo ang pumapalaot. Hindi kayo ang sumasabak doon sa karagatan. Sa palagay nyo ba hindi na natatakot ang mga yan? Yung inuutusan natin na magpunta doon sa ayungin shoal? Siyempre natatakot din ang mga yan. Kaya lang siyempre trabaho. Kailangan magsilbi sa bayan. Pero hindi naman po siguro tama kung ang pagsisilbi sa bayan ay dapat ba parating magbubuwis ng buhay? Hindi naman po yata tama yun. Huwag na po nating hintayin pa may talagang may magbuwis ng buhay. Si Pangulong BBM, si DND Secretary, sino pa? Yung matataas na opisyal. Palibhasa hindi kayo ang pumapalaot doon. Hindi naman ninyo nararanasan eh. Itong mga nakakaranas ng <clears throat> first-hand experience sa pambubuli ng China, may mga pamilya po yan. May mga pamilyang naghihintay sa kanilang pagbabalik. Paano kung hindi na makabalik? Namatay sa pagtatrabaho? Sa kapalang kikilos? Ayan na, nag-o-offer ng yung mga kaalyadong bansa, nag-o-offer ng tulong. Bakit hindi tinatanggap? Although medyo may magandang pronouncement ang Amerika na kapag may Pilipino na nasaktan, o yan, nasaktan na eh. Kung may Pilipino na masawi dyan sa ginagawa ng China, hindi na sila maghihintay pa ng desisyon ng Pangulo natin. Sila na mismo ang magdidesisyon. So, gano'n na nga, hihintayin muna na mayroong mamatay. Di ba? Tapos yung namatay na yun, gagawin lang nating bayani. Bayani nga, patay naman. Bayani nga, nawala ng padre di pamilya or anak, yung isang pamilya.
Huwag naman sanang ganun. Mas maganda po na lumalaban. Mamatay man, pero lumalaban. Hindi yung mamamatay ka na nakakubli. Hindi ako agree dito sa nangyayari na hindi pwedeng gamitin yung Mutual Defense Treaty dahil water cannon pa lang ang ginagawa. Hindi pa naman baril, hindi pa kanyon. Siguro ko naman po, mga dyan sa mga opisyal natin dyan sa gobyerno, siguro ko naman, halos ano na ito eh, baka aaraw-arawin na nila ito at sa susunod, hindi lang yan ang gagawin nila. Baka papataubin na nila yung sasakyan natin. At worse, baka doon pa nila yan gawin sa ibabaw mismo nung BRP Sierra Madre. Kung tatlo-tatlong helicopter ang magpapahangin doon na parang Yolanda, parang bagyong Yolanda, hanggang sa magkabiak-biak yung barko, yung lumang barko. O tapos ano na? Doon pa lang ba tayo kikilos? Kaya naman po tayo ginaganyan ng China kasi hinahayaan natin na gawin nila sa atin yung ginagawa nila. Sus Mariosep. Subukan mong gawin yan sa ibang bansa. Sa Israel, sa Vietnam, kahit sa Malaysia, Indonesia. At siyempre sa kanila. Tayo lang kasi. Tayo lang itong, my God! Bukod sa ang dami ng traidor, lilembot-lembot pa yung gobyerno natin. Inihintay muna na may mamatay. Ay, Diyos ko po, ewan. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang kasi nakakainit ulo eh. Hinahayaan natin na bulihin tayo eh. Okay, anyway, mahalin po natin ang ating bayan dahil yan lang po ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Thank you for watching. Bye.